Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang ang Denver Nuggets pa rin nga na po ang team to beat ngayong season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nasa scary hours na nga na po ang NBA sa pag-angat ng Los Angeles Lakers. Dahil nga po mga katrops na ipanalo ng Denver Nuggets ang kanilang huling game laban sa Atlanta Hawks, ay nakuha na nga po nilang muli ang top 1 sa standings ng Western Conference sa kanilang kasalukuyang record na 54 wins at 24 losses. Kaya malaki na nga po talaga ang kanilang tsansa na magkaroon ng home court advantage sa first round ng playoffs hanggang sa Western Conference Finals kung sakasakali mang makaabot sila dito. At dahil nga po dyan ay may ilang mga analyst na rin naman nga po nagsabi na ang Denver Nuggets pa rin nga po itinuturing na team to beat o problema sa West, since mas gusto pa rin nga po ng ilang mga teams na maiwasan sila sa simula ng playoffs. Alam rin naman nga po ng ibang mga kupunan kung gaano pa rin kalakas ang Nuggets ngayon kahit man may ilang mga players ang nawala sa kanilang lineup. Kaya di na nga po nakapagtataka kung bakit halos majority nga po sa mga team sa West ang ayaw na makatapat agad ang ating defending champion sa first round kagaya na lamang ng Los Angeles Lakers. And speaking of Lakers mga katrops, dediretso na nga po tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nasa scary hours na nga na po ang NBA sa pag-angat ng Los Angeles Lakers. Mismong si Paul Pierce na nga po nagsabi na maliban nga po sa Denver Nuggets ay wala rin naman nga pong ibang kupunan ang kinakatakutan ngayong season ng Los Angeles Lakers. Pero kung atin nga na pong titingnan na pinapakitang performance ng Lakers sa kanilang mga nakalipas na laro, sa pagkakaroon nga po nila ng 9 wins at 1 loss na record sa kanilang last 10 games ay mukhang meron nga po silang ipapalag sa Denver Nuggets. Ayon pa nga po kay Anthony Davis, gamay na rin naman nga na po ng mga players ng Lakers ang galaw at laro ng bawat isa sa loob ng court. As of now nga po ay hawak na rin naman nga po ng kanilang kupunan ang kanilang kapalaran matapos ang sunod-sunod nga po nilang pagkapanalo. Kaya isang magandang senyales na nga po ito ngayong season para sa kanilang kupunan. May ilang mga analyst na rin naman nga po nagsabi na kapag ipinagpatuloy nga po ng Lakers ang kanilang magandang performance, ay magiging scary hours na nga na po ito sa buong NBA. Since wala na nga po silang kinakatakutan ngayon na kupunan ngayong season, since lahat nga po ng mga teams ay kaya nga po nilang talunin gamit ang magandang laro ng kanilang mga manlalaro.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.